Guys, biyahe na ulit tayo. So meron tayong pasahero kanina. Bali, hinatid natin yung anak ng tropa natin. Sali sa Little Miss You. Alright, sana manalo siya, no? Para mapasok siya sa Showtime. So ngayon dito tayo sa Mother Ignacia. So abang tayo ng booking. Alright. Let's go. Pick up na tayo ng isang booking. Ayan, dala natin, oh. Grabe, dami full pack pat sa likod. So punta tayo, nakakuha tayo ng pan double book eh. Kaya punta na natin yung pang second book natin.
Pagkaraan ng 800 metro, kumanan sa Tomas Morato Avenue.
So full pack tayo ah. Unang booking full pack. Buti na lang konti lang yun sa second booking natin. Punta natin sa ano, pick up location. 2 kilometers lang naman layo dito eh. So alright, let's go. Grabe na pick up na natin mga boss. Mga katambay. Yung pick up natin, second pick up natin ito. Grabe. Dito tayo pumick up oh. Na guys, malapit na tayo sa drop off location natin sa unang booking. So malapit lang din naman yung second drop off natin sa ano, sa unang booking. So pagka drop natin, subukan natin kumuha ng bagong booking for pick up para sunod-sunod yung booking natin. Siguro ganun lang gawin natin diskarte, no? Para makadami tayo kay lalamove. Huwag na tayo mamili, maaga pa naman. Mamili na lang tayo ng biyahe pagka yung tipong sobrang traffic na tapos sobrang hapon na. Tsaka na lang tayo mamili ng biyahe, no? So yun guys, update ko na lang kayo pag nasa drop off na tayo, no? Medyo nagugutom na din siya ako. Alright. Natin sa SM Mega Mall yung ano, unang booking natin. So hindi na tayo nakapag-video kasi masyadong madaming ano, harang dun sa daan. Mabilis ang babaan lang. Sa may basement kasi tayo nagbaba eh, sa may RTU. So maraming ano, maraming ano, di-deliver din na truck. Kaya hindi tayo pwede magtagal. Hindi na natin na video, no? So punta na tayo sa second ano natin, second drop off natin. Tapos kuha na din tayo ng sunod na booking. Alright, let's go. Ayan guys, nandito na tayo sa ano, drop location ng customer. So tawagan muna natin yung customer kung saan siya dito. Saan siya dito sa ano, drop location. Para mababa na natin itong second drop natin, no? Kakuha na tayo ng panibagong booking. Alright. So yun na nga mga katambay, no? Nakakuha na tayo ng pick up. So double booking ulit. Parehas Mandaluyong yung pick up, tapos parehas Pasig yung deliver.
Alright. So malapit lang din yung pick up natin
Kumanan sa 141 Shaw Boulevard, West.
sa ano natin, no? Sa first pick up natin at saka dun sa second pick up, halos parehas lang, katabi lang. So pagsasabayin natin ang pick up, tapos sabay din natin ang deliver, no? Para ayos. So yung fare niya is 300 plus at saka 200. So magkaiba sila ng deliver. Mas malaki yung deliver ng isa.
Pagkaraan ng 300 metro, gamitin ang dalawang daanan sa kanan upang dumiretso sa 141 Shaw Boulevard, West.
Alright, so maingay si ano, no? Si Waze. Maingay si Waze.
Pagkaraan ng 300 metro, dumiretso lang.
Di ba? Maingay si Waze, di ba? Alright, so punta na tayo sa pick up, mga tambay. So let's go. So guys, nandito na tayo sa pick up. Unang pangatlong pick up natin. So pasok pa tayo ng basement. Alright. So, tawagan muna natin si ma'am. So dito na tayo guys. Ito ang basement. Yung office natin, oh. Kapal. Alright. Lang, tara natin. Pick up, oh. So, hindi ko nakakuha ng pick up natin. Baka nagkamali ng bigay si ma'am, ah. So, patay tayo dyan. Abala na naman sa atin to mga tropa. Pick up natin dito. Waiting na naman tayo kasi ibigay yata ni Ma'am sa iba yung pick up natin. <laughs> Yari. So, ayun guys. Kasamaang palad. Hindi tayo makaka-pick up kasi nakuha na. Nag-double book si ma'am. Awit pag ganun. Bakit may double book? May nakakuha ang ibang rider. So, proceed tayo sa second pick up natin. So, sayang gasolina natin. Alright. Nakuha na natin yung ano, pang-apat na booking natin, no? Pick up. So, ito yung karga natin sa likod, oh. So, drop nito, Ortigas 6. So, Ortigas, ano, dito lang, malapit.
So, per nito is 300. Tapos yung kanina, binayaran tayo ni ma'am kasi siyempre, punta tayo dun sa pick up location. Wala naman tayong di-deliver. So, pinadrop na lang sa atin ni ma'am, tapos binayaran tayo. Pero goods na rin yun kahit na wala tayong nakuhang booking. No? So, ayun guys. Lapit na tayo. So, 900 meters na lang tayo para sa drop off. So, alright. Nakakuha na ulit tayo ng panglimang booking. Magda-double book. So, magiging pang-anim, no? So,
Kumaliwa sa Meralco Avenue Service Road.
may salita na naman si Waze. Kumaliwa daw tayo. O, di kaliwa. Sabi mo eh. Sabi mo kaliwa, di kaliwa.
Pagkaraan ng 500 metro. Kumaliwa sa 60 Ortigas Avenue, West.
Yun. Kaliwa daw ulit. Ortigas Avenue West. Ayos. Ayos ka talaga, Waze. Ayos. Alright. So, balikan ko na lang kayo mga katambay. At tayo ay magpo-focus sa ating pagdadrive.
Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa.
Alright. Tayo bumabiyahe dati oh, sa Joyride. Kaso napagod na tayo sa kaka-Joyride eh. Kaya Grab ulit tayo. Tapos ngayon, lalamove naman. Sobrang init tsaka ulan. Hindi naman natin mag 4 wheels, no? Minsan-minsan. Wala, na-share ko lang. Maganda rin naman yung kitaan niya Joyride tsaka kay Grab Food. Nga lang syempre. Testing din natin si Lalamove. Maganda ba rin yung kitaan niya, no? Pangit ng biyahe, grabe. Yung pangatlo't pangapat na booking natin, abala lang naman sa atin. Pinaikot-ikot tayo ng customer. Grabe, abala. Halos 2 oras tayo nagantay. So, hindi naman tayo papayag na hindi naman tayo babayaran sa waiting time natin, no? Kasi may patakaran si Lalamove na 50 pesos per 30 minutes. So, yun yung babayaran natin sa customer. Yun nga lang, hanggang ngayon, hindi pa rin natin makontak yung mga tao niya. Tatlong number. Bali limang number yung tinatawagan natin sa customer.
Kumaliwa sa Captain Henry Javier.
Wala man lang kahit isang sumasagot.
So ngayon, dala-dala natin yung item niya. Hindi naman pwedeng hindi tayo kukuha ng booking, no? Kahit pa isa-isa lang.
Pagkaraan ng 800 metro, kumaliwa sa Canley, Danny Floro Road.
Grabe. Tatawag pa sa atin yung mga ganitong customer, ha. Panira ng biyahe. 12:45. Andun na tayo. Panira ng biyahe talaga. Alright, so kahit na nasira yung biyahe natin, nakakuha pa rin tayo ng booking. Sa panlima at pang-anim na booking natin.
Pagkaraan ng 200 metro, kumanan sa Urbano Velasco Avenue.
So, hindi ko alam kung makadami tayo ng booking or kita. Kasi nasira yung biyahe natin. Na naman. Araw-araw na lang sira yung biyahe natin. Ba't kasi may mga ganong customer? Hanggang ngayon, nasa akin pa rin yung ano niya eh. Cargo niya. Hindi pa rin na-deliver. Ipabubook ko na lang. So, ibubook ko na lang papunta dun sa kanila. Bahala na sila magtalo ng magiging rider. Ayoko nang bumalik dun. Ikot-ikot eh. Tapos gasolina ko talaga kanina. May kinuha tayong booking, no? 5 kilometer, pwede na to. Kaysa wala. 5 kilometer papuntang pick up location. Nasa 240 yung fare niya. So, sabay yun, dalawa. Bali, parehas lang. 250 naman yung isa. So, double book. Nasa 400 plus yung dalawang biyahe natin na to. Halos magkalapit lang kasi ng pick up location eh. Kaya kinuha ko na. Parehas 5 kilometer yung layo. So, tapos yung drop location halos magkatabi lang din.
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa sa Urbano Velasco Avenue Extension.
So, punta natin. Alright, let's go! Yung ano, daanan natin, no. Napakasikip yung pinapadaanan sa atin. Grabe.
Ito yung sakay natin, oh. Punong-puno, oh. Awit! Grabe. Punong-puno yung sakay natin. First pick up pa lang yan. Up, yan, traffic na. Naabutan na tayo ng traffic sa daan. Alright. May booking na tayo. Drop off, ano, Antipolo. Pauwi sa bahay. Yung drop off natin, Antipolo. Pinick up natin sa ano, sa may Cainta. Ayun, sa likod, karga natin TV. 43 inches na TV. Pick up natin yan doon sa may Cainta, Rainforest. Pasig na yata yun eh. Hindi na tayo nakapag-video kanina, no? Kasi medyo masikip yung mga daan. Hindi ko kabisado yung ano eh, yung tinuturo ni Waze na daan. Kaya hindi tayo nakapag-video. Isa lang naman kasi gamit natin cellphone ngayon. Kasi wala tayong isang cellphone eh. Kaya eto, yung pang lalamove natin, yun din yung pang video natin. Kabisado ko na yung daan, tsaka lang tayo nagbibideo ng pag on the way na tayo, no? Pasensya nyo na at wala pa tayong ano eh, pambili. Nag-ano pa lang tayo ng pambili ng cellphone. So maganda-ganda rin naman yung biyahe natin ngayong araw. Siguro mga nakapito tayo. Pero maliliit lang yung fare nun eh. Pero at least okay na. Maganda-ganda na rin yung naging fare natin. Siguro abot na siya ng, ay, antok na ako. Siguro yung fare natin, naabot na din siya ng ano, 1.7 or 1, 2,000. Yun. Sakto pala, 2,000. Mahigit 2,000. So nakakota tayo ng 2,000 ngayong araw, no? Kahit napangit yung biyahe natin dun sa pangatlo at pang-apat na booking natin, no? Naka 2K pa rin tayo ngayong araw. So kung di siguro nagkaroon ng bulilyaso, siguro maganda yung biyahe natin.
2 plus pa. Abutin, no? So maganda rin talagang bumiyahe kay lalamove, tiyagaan nga lang din. So kung hindi ka matyaga, mahaba pasensya mo, wala mangyayari talaga. Pero kung wala ka namang ginagawa sa bahay, nakatenga lang yung sasakyan mo, eh, bumiyahe ka na lang. Kita ka pa. Goods pa naman yung biyahe kay lalamove, madami namang booking eh. Ikaw lang talaga ang aayaw sa booking. Kasi yung booking na yan, nandyan lahat eh. Ikaw namimili kung saan mo gusto pumunta. Eh kung malakas kang bumakbak ng biyahe, aba, ay sigurado, yung kita mo, hindi lang 2-3 libo. Eh katulad ko, bumabiyahe lang ako, minsan 6 na oras, 8 oras. Wala pang 8 oras ata yung biyahe ko ngayon. Ito, pauwi na din. Pagkatapos ko mag-drop, uwi na. O, di ba? Kasi nakakuha na tayo ng papuntang ano eh, Antipolo eh. Ng bahay. So, diretso na to. Siyempre. Kailangan magpaligoy-ligoy pa tayo, di ba? Eh, malapit na tayo sa bahay eh. Kaya sa mga nagtatanong kung maganda pa rin yung kita kay lalamove, okay pa naman. Nasa iyo yan kung madiskarte ka. Kung tanggap ka ng tanggap ng booking, mas malaki talaga kikitain mo. Pero kung pilihan ka sa booking, katulad ko, yan, tulad ko, sakto lang yung kita. Talagang hindi gaanong maliit, hindi gaanong kalaki.
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa 59 Marcos Highway, East.
Salita na naman si Waze, oh. Pati kami ni Waze eh. Visit yan si Waze. Pinadaan ako sa mga masisikip na eskinita kanina. Ayun, ang grabe yung ano natin. Grabe yung isang kotse lang talaga kasya. Hindi ko alam bakit ganun tinuturo ni Waze. So ayun guys, mamaya balikan ko na lang kayo pag malapit na tayo sa drop off, okay? See ya!